Pinull wave na lang natin to kasi pahirapan ang paghanap ng pyesa dito nito sa Sorsogon. Pupunta pa ng Sorsogon para makahanap ng genuine kasi kung mga yung class A lang o mga China parts lang ang ikakabit natin, madali siyang masira o ilang buwan na lang masisira naman. Kaya ngayon, para sa pangmatagalan at yung lumakas rin ang charge ng battery, ginawa na lang natin, pinull wave na lang natin, pinalitan natin ito ng five wires regulator kasi itong dati, binoltmeter natin, uh, gamit itong voltmeter natin, mga lumalagpas siya ng twenty volts. Ibig sabihin, tinanggal kasi yung linya, yung dilaw galing dito sa stator, tinanggal, kaya nag-over voltage. Yung pumapasok na kuryente papunta dito sa regulator, uh, overcharge siya. Kaya hindi na, sa katagalan, nasira to kasi genuine to eh, yung dati pa itong nakakabit. Sa katagalan, nasira to kasi hindi na kinaya ng diode as mga capacitor dito sa loob nito, kaya bumigay na. Ngayon, palyado siya. Sa unang, pag pinaandar mo siya, pag binuksan ang ilaw, ang headlight, namamatay na. Palaging namamatay at minsan lumiliwanag yung headlight niya. Kaya, dahil para maayos kasi gagamitin tong motor, pinalitan na lang natin ng five wires regulator para hindi na sila mahirapan. Sa pagpo-full wave nga pala, kailangan natin buksan tong magneto kasi uh, ipo-floating natin yung ground dyan. Tatanggalin natin yung ground, ikukonekta natin sa dilaw para maganda at perfect yung pagkakagawa ng full wave natin. Ngayon, binaklas natin at tatanggalin lang yung connection ng ilaw papunta doon kasi ang dati nito nakakonekta yung uh, linya papunta doon sa ilaw dito sa dating regulator. Kaya tatanggalin natin to ngayon, naka-battery operated na yung ilaw niya. Na tapos na natin yung proseso, sinilyuhan, at ngayon, moment of truth, tetestingin natin. Yan. Medyo ang susian nito medyo may nagmamalfunction. Yan, nagmamalfunction. Kaya kailangan mong hilot-hilutin. Yan. Hilot-hilutin niya. Pag, yan. Okay na. Nasa twelve point one. Okay pa naman ang battery. Maganda pa yung buhay ng battery. Kaso matagal na stock kaya siguro walang, walang laman. Okay na yung starter. Gumana na yung starter, pati yung busina niya. Lahat. Signal light. Yan. Signal light. Tigkabilaan. Yan.
At sa kabila. Ayan. Okay na. Yung taillight. Testing natin yung sa foot brake muna. Okay. Yung sa handbrake.
Numero disisiyete pa nagamit mo?
Yung sa handbrake. Okay na siya. Busina. Horn. At patayin mo. Na-regulate na yung voltahe na lumalabas. Yan o. Regulate na yung voltahe na lumalabas, hindi na siya lumalagpas ng twenty something na voltahe. Ito ang nga palang mga uh, volt, volt na makikita nyo dyan, halimbawa thirteen, ibig sabihin okay yung pag full wave natin. Kasi kung hindi dapat la-, siya lalagpas ng fifteen to sixteen volts. thirteen to fourteen okay lang yan. Tapos, yan, kailangan naman natin hilutin yung sisiyan kasi medyo nagmamalfunction nga. Pero hilot-hilot lang ang kailangan. Yan. Yan. Tapos, testing ulit natin yung, ano, konti lang na andar, tignan natin yung starter. Oh, function agad siya. Kaya ngayon, eh, babalik na lang natin yung pairings para makauwi na sila. Areglado na to, mga lods. Okay. I-road test na natin. Yan. Itong susi talaga, kailangan tong hilot-hilutin. Pero okay pa naman. Yan. Uh, ayos. Road test. Start muna. Uh, push button.
May starter na.
Bago pa yung battery. Bago pa yung battery niya.